Kulay pula.
Ganyan talaga abang abang wilong.
Parang apoy.
Hindi, ganyan talaga.
At ang gulo.
Yan po ang buwan natin ngayon.
Kulay pula.
Kulay pula.
Lalabasan ng multo.
Hmm. Nakatakot.
Pulang-pula po ang buwan natin, mga ka-brothers.
Pulang-pula ang nakatakot ang ang katakot ang buwan, pulang-pula.
Parang ano na, iba talagang iba ang kulay.
Pulang-pula.
Pulang-pula talaga.
Papa,
Hmm.
Huwag magulo ah.
May gulo nga yan, anak. Ba't magulo, gumagalaw, oh, sa sala.
bakit nang sasala yung do, totoo?
Hmm.
Hindi nang sasala.
Hmm. Nakatakot ang mukha niya. Buti yung pinaglabaga, Mario.
Iba talagang kulay ng buwan natin ngayon oh.
Pulang-pula. Buting tikwala. <laughs>
Nantok ko, natatakot ako.
Ay, andito pala nakaupo, Maria. Kitang-kita mo ya.
Hmm.
Hmm, naglabaga. Parang maman, parang, parang yung amat ko yung umuusok na kulay pula.
Parang lumilipad ka mo ah.
Hmm, parang lumilipat siya yun. Yun ang itsura niya, oh, nakakatakot.
Parang, parang pa, pababa na pababa, tapos masusunog ang bahay natin abang, abang bababa siya. Di ba?
Hmm, mm.
Sobrang pula. Natatakot talaga ako. Lahat di ba ng mga
Hindi matatakot.
Pula siya eh.
pula?
Masam, mapula daw lalabas ang multo. Pula ang buwan.
Lahat ng, lahat ng mga,
Iba ang kulay talaga ng buwan natin ngayon mga brothers oh.
Kita mag
di ba yan yung, yung kakal nalalabasan ng lahat ng mga multo?
mm.
Multo.
Walang multo yan. Pinakita ng kulay pula. Makikita mo dun sa kalendaryo kulay pula. Niya Maria.
Hmm. Hanggang sa muli mga brothers. Bye-bye.